So ngayon mga tol, ang gagawin natin eh, itong Fuego kasi, stuck up yung preno, yung isang preno niya sa harap. Ito. So ida-diagnose natin siya kung bakit siya stuck up. Hindi ko pa kasi alam kung yung brake hose yung problema o yung sa caliper o yung piston. So yun, check natin. Maaaring master din, hindi ko masabi. So <laughs> yan, alamin natin kung anong problema nito. Baklas na natin yung gulong. Pag magbabaklas pala kayo ng gulong, lagay nyo lang dyan sa ilalim para safety. Para in case na bumigay yung jack stand nyo, bigay yung jack, may dagdag na suporta pa kayo. So yan. Eto makikita nyo yung sa preno. Talagang matigas siya. Ang hirap niya iikot. Stuck up talaga siya. Pero yung kabila okay. Etong isang to lang yung stuck up. So, isa sa mga i-check natin, eh, dito sa bleeder, subukan natin na kapag nag-release tayo ng brake fluid kung lalambot siya. Ayan. Ayan. Nandito ko para mas malinaw. Ayan. Pagka nirelease siya, tapos sumirit siya, ayan, kagaya nito, konti lang naman. Ibig sabihin, hindi nagbi-build up yung pressure. Kahit pitan ko lang ulit. Ayan. Tapos makikita nyo, medyo dikit pa rin siya. Pero, hindi na masyado. Pero medyo dikit pa rin. So, hindi siya sumirit. Tama lang yung labas ng brake fluid. So, hindi nagbi-build up yung pressure sa hose. So, hindi ko pa naman sigurado, pero masasabi natin na baka hindi sa brake hose ang problema o sa brake master. Kumbaga, hindi sa linya ng brake fluid yung problema. So, para mabaklas natin tong caliper, kailangan natin luwagan tong nut na to, na 14 siya. Ay, teka. Itong POV na pala to, sa likod yun. Ito yung harap, tapos ito yung likod. So, ayan. Luluwagan natin to. Di lang ako masyado makapwersa kasi yung kamay ko hindi pa ganun ka-okay. So, ayan. Yan. Yan. Gagamitan ko na ng ratchet. Kasi hindi ko pwede gamitin pang pwersa tong ratchet. Kasi baka masira.
So, pag natanggal na to, ayan, medyo madumi na din siya. So, ayan. Hatakin na natin tong caliper. Ayan. Ayan, naangat na natin yung caliper. So, ayan. Pagkaangat ng caliper, ayan, tatanggalin na natin siya. Tutulak nyo lang yan. Para humiwalay siya dito sa piston. Ang hirap ng isang kamay. Mabigat siya. So, ayan. Pagkatanggal niyan, ipatong nyo sa kung saan tong caliper kasi baka maputol yung brake hose nyo. Kaya, patong nyo muna dito. Ang hirap kasi isang kamay lang ako eh. Yan. Yan, patong nyo muna dyan. Tapos, makikita nyo, itong piston natin eh, magaspang na. Itong isang piston. Kasi may piston din dito eh. Yung pinaka-piston. Tapos ito, ganun din. Posible na baka dito siya nag-i-stack up. Hindi nakakabalik ng maayos yung brake pads. Maaaring sa piston din dito. Silipin na lang din natin. Tatanggalin ko na lang tong brake hose para mas madali. Bali, ihiwalay ko siya sa caliper para tong caliper matanggal ko talaga siya. Tapos, ma-check ko ng mas maayos yung piston. Kasi ang hirap pag hindi tatanggalin to eh, baka maputol pa yung brake hose. So, tatanggalin ko muna to. Medyo nakakatakot lang iikot kasi nagka-trauma ako sa ano eh, sa caliper eh, kasi dyan ako naipit nun eh. So, maaaring hindi dito yung problema. Kasi ito nakakonekta yan dun sa loob. Dito. Siya yung humahawak dito sa play ng ano, ng brake shoe. Ay, ng brake pad. Ng brake pad. Ito base lang din to sa ano sa panonood ko ng video sa pag-research. Kasi yung piston ng caliper, ang ginagawa nun, pagka nagpreno ka, mag-e-engage siya. Kaya pepreno. Tapos ito naman ang isang to, siya yung nag-hold sa brake pad.
Siya yung, kumbaga, pag bumitaw ka ng preno, so babalik si piston para mag-disengage siya dito sa rotor disc. Minsan ang nangyayari, pag ito, kinalawang na, hindi nakakabalik ng ayos yung brake pad, nag-i-stack up siya. Dito mukhang hindi naman ganun. Kaya, titingnan natin dito sa caliper. Kaya, babaklasin ko muna to. Para tanggalin tong brake hose dito sa caliper, kailangan lang luwagan to. Ito napihit ko na kasi hindi ko kaya ng isang kamay lang eh. Ito, 17 mm siya. So, tatanggalin lang yan. Pagkatanggal niyan ng tornilyong to, mahuhugot niya na yung brake hose. Tapos yun, pwede nyo nang i-check yung caliper. Natanggal na natin tong caliper. Pagka natanggal nyo pala yung caliper, ito yung tornilyo na nakakabit dun sa brake hose. Pag natanggal nyo pala itong tornilyo, check nyo na din. Kasi minsan parang ang alam ko nangyari, nagbabara din to eh. So check nyo na lang din kung may bara. Pero itong sa akin, wala naman. Tapos ngayon, check natin tong piston. Ito yung piston ng caliper. Yan, kung makikita nyo, talagang panahon pa ni Kopong-Kopong ata nung huli tong nabuksan. Sira na rin yung goma. Sa ewan ko lang kung babase ako sa itsura niya, baka nga stuck up tong itong piston. Ang problema ko lang, hindi ko kayang baklasin to kasi hindi ako makapuwersa pa. Medyo matigas kasi to eh. So baka ang gawin ko, babaklas ko na lang muna.
Teka, mag-ayos ka muna, Kuya Ray.
Ayun no. <laughs> Anong suspecha mo dyan, Kuya Ray?
Stuck up to.
Stuck up na.
Oo.
Shout out pala kay Klinika Motorista. Yun no.
Yeah, baby.
Shout out din kay Allen no. Pogi ng adventure niya no.
Not Allen, Boss Allen.
Boss Allen. <laughs> Pogi. So, mukhang stuck up nga daw tong piston.
Ganda pala ng pang ano mo eh.
Pero babaklasin din muna yung piston. Yeah.
Ang ina, stuck up.
Stuck up na.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayaw bumitaw.
Nabaklas na yung piston. Ito yung piston. Ayan, medyo maganit na siya. Pero hindi pa naman sobra. Kaya dadaanin muna siya sa liha. Ayan. Tapos papalitan yung goma sa loob. Ito. Okay. Ayan, papalitan tong goma. Tapos yun yung isang goma. Papalitan muna yung goma niyan. Bale, lilihain ko muna to. Tapos yun, sasalpakan siya ng bagong goma. Nakabili na ako ng pyesa. Ito. Ito. Nakabili na ako ng caliper kit. Para siyang repair kit. Ayan, goma, yung lock. Ayan, ito pampadulas daw. Ayan. Ito yung dinala ko sa auto supply. Ayan, dinala ko yung buong caliper para masukat nila ng maayos. Ayan, maganda pag bibili kayo niyan, dali nyo din to para at least accurate yung sukat. Ito yung luma. Ito. Ito yung nasa loob. Yung nakalagay doon sa baba. Dito. Dito, nakalagay dito. Ito. Ito sa labas. Ayan. Papalitan na natin ng bago yan. Ito yung piston. Nung naliha na, ito makinis na siya. Pwede pa naman. Sana maging okay na. So, babalik ako doon kay Klinika Motorista, kay Kuya Ryan. Ipapasalpa ko lang ulit to. Gamitin na tong bago. Papasalpa ko lang tong piston. Dala ko na yung caliper. Naikabit na siya ni Kuya Ryan. Naikabit na yung piston. Pero bago ko ikabit, lilihain ko lang din to ng konti. Ayan, nilagyan ko siya ng brake fluid para mamasa ng konti. Ayan, lilihain lang natin ng konti yan para kuminis kasi medyo magaspang na siya eh. Gamitin natin liha, yung kanina lang din naman nipis. Ayan, 1,000. Ayan, lilihain lang natin konti. Kuminis lang.
Tapos pagkatapos nito, pagkatapos na siyang maliha, pwede na natin isalpak yung caliper. Ikakabit na natin tong caliper. Unahin natin tong sa brake hose. Make sure na yung gagamitin yung tornilyo, yung ginamit nyo rin kanina, itong may butas. Kasi baka mamaya biglang ibang tornilyo magamit nyo. So, ayun. Kakabit lang natin to. Tapos make sure din na nandito sa may stopper yung ano yung hose. Kasi baka mamaya magkamali ng ay. Yan. Tapos pagkakabit niyan, susuksok natin to sa ibabaw. Tigas. So, ito, nakabit na natin yung caliper. Ngayon, freewheeling siya. Pero i-bleed pa rin natin to para at least malaman natin kung freewheeling pa rin siya o didikit pa rin siya ulit. So ngayon, magbi-bleed na kami. Nakapagsimula na ako pero di pa naman tapos. Medyo maingay lang. Go! Eh, bomba! Tapak! May konting tubig pa. Ay, may konting hangin pala. Okay, bomba! Tapak! Bitaw, bitaw!
Ayan. Gigilong na siya. Hindi na kumakapit. Ayos. Bale, naging problema nga natin, piston. Yung goma sa loob. Tapos, solve na yung problema natin. Pagka magbi-bleed pala kayo, huwag nyo kalimutan na maglagay ng ano, brake fluid. Baka maubusan. So yun, bibleed ko lang to. Pati yung kabila, bibleed ko na rin. Siguro, pati likod, bleed ko na rin. Yun, okay na. Ayos. Huwag nyo kalimutan mag-like, saka mag-subscribe. Tapos, share nyo na rin tong video na to. Maraming salamat. Ano ba papatayin ko? Nga pala mga tol, nakalimutan ko sabihin. Kapag ka bumili pala kayo ng pyesa niyan, pang magkabilaan siya. Bali isang pares yung mga pyesa. Kaya pag nagpalit kayo dun sa isa, mas maganda, isabay nyo na rin yung kabila. Para at least, kampante kayo na parehas ng caliper nyo eh okay. Kasi sayang naman tong pyesa eh. Hindi yata nakakabili ng pang isang side lang. Talagang pares siya. So, yun lang. Salamat.